Magandang buhay Pilipinas, magandang magandang buhay mga ka-okay. Welcome back sa aking channel, Coach Manny po. At nandito po kami ngayon sa gate ng Antonio J. Villegas Vocational High School at natsyempohan po na meron ditong isang matandang babae, senior citizen, na dumadaing at nanghihingi ng tulong sa amin dito dahil ang kanyang paa ay masakit na masakit, kumikirot dahil meron pong nararamdaman sa kanyang paa na mamaga. Ang kanyang pong kinakabuhay ay siya ay nangunguha lang ng mga kalakal, ng mga plastic bottle. Pero dahil po sa meron siyang nararamdaman ay talagang nahirapan siya. Kaya ito pong si Aling Nely ay nanghihingi ng konting tulong sa mga kababayan natin na merong puso na nais makatulong sa kapwa. Ito, pakinggan natin siya.
Ako si Nelly de la Peña. Hihingi ako ng tulong sa inyo kung pwede. At yung naramdaman ko sa paa. Masakit yung paa ko. Hindi ako makapilay-pilay ang lakad ko. Oh, kumikirot.
Gaano niya nakatagal nararamdaman yan?
Mga ano na ito? Mga 3 linggo na.
Taga saan ba kayo?
Katuparan po.
Tondo.
Sakop ng Tondo.
Ayun. So, ilang taon na kayo?
60.
60.
Senior.
Senior, meron ba kayong asawa?
Wala, balo ako.
Balo, nasaan ang mga anak?
Sa Palawan po.
Oh, may gusto ba kayong sabihin sa mga anak?
Wala sila ano eh, wala silang cellphone eh.
Matagal na ba kayo nagsosolong naninirahan dito sa Maynila?
Oh, mga ano na ako dito, mga 10 taon na ako dito.
Eh, ano bang una niyo, ano bang hanap buhay niyo dati?
Dati, ang hanap buhay ko, maglalabada. Yun, ngayon, tumigil na ako. Kasi yung iba hindi nagbabayad.
Ngayon, anong kinakabuhay niyo ngayon?
Ngayon, mga nana ko ng kalakal. Yan.
Ito, asan yung kalakal?
Yan.
Ayan. So, yung pagsakit ba ng paa nyo, inaapektuhan yung paghahanap buhay nyo, pangunguha ng kalakal?
Tiniis ko na lang kahit masakit ang paa ko, nanguha ako ng kalakal.
Bakit hindi nyo pinapa-check up?
Ay, wala naman akong pera.
Ayan po si Nanay Nelly, talagang medyo nakakaawa yung kanyang kalagayan dahil alam niyo, wala siyang asawa, wala siyang mga anak dito, nasa Palawan lahat. At wala rin siyang kamag-anak, wala siyang ibang malalapitan, mahihingi ng tulong dito. Kaya ayun po, talagang lumapit po siya dun sa may amin, kasama ko yung aming guard dun sa Villegas, ay talagang nanghihingi siya ng tulong dahil talagang hirap na hirap siya sa kanyang kalagayan na namamaga yung paa niya. At naitanong ko kung magkano kinikita niya, kumikita lang siya ng 60 to 70 pesos per day, na talagang yun yung pinagkakasya niya sa maghapon niyang pagkain, na talagang yun ay tipid na tipid. Kaya ayun po, hindi niya maipa-check up yung kanyang nararamdaman, namamaga yung paa niya, hindi niya maipa-check up kasi wala siyang pera. Kaya talagang mas lalo siyang hirap mga lakal dahil dun sa nararamdaman niya na kirot ng kanyang paa. Kaya ayun po, binigyan ko rin siya, kaya lang limited din yung resources ko. Eh, yun, pangkain-kain niya lang po. Kaya ayun, kung meron po sa inyong nais mag-extend ng tulong kay Nanay Nelly ay pwede niyo po kaming kontakin para maibigay namin sa kanya yung tulong. Pwede natin silang maipa-check up para mabigyan ng tamang gamot yung kanyang sakit. At ito pong video, pakishare po nating video, makarating din sa kanyang mga kamag-anak sa Palawan. At ayun po, sana po ay matulungan nyo natin si Nanay Nelly sa kanyang karamdaman. Maraming salamat po sa inyong panonood. Mabuhay kayong lahat. God bless you all.